Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y12. Ang problema nito, blackout. Pagka i-charge nyo, ayan, ala kayong makikita. Pero dito sa ginagamit ko na schematic, ayan o, kung napapansin nyo, yung nagbi-blink-blink na yan, dito yan, nagcha-charge siya. Ngayon, kapag ganyang blackout, wala rin siyang vibrate. Kasi ito, water damage. Shoutout dun sa may-ari. Ayan, kay Bilas Arnold Bondoc, saka kay Gemaline Gueco Bondoc. Ayan. Saka dun sa may-ari nito, si Kuya Dre. Ayan, shoutout sa inyo. Galing po po itong Tarlac. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Ngayon, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng LCD. Kaya, unang gagawin natin, tanggalin natin yung kanyang SIM tray. Tapos, dito sa kanyang back cover. Ayan. Ngayon, dito sa gilid. Ayan. Tulak nyo lang siyang ganyan. Paikot. Bali, itong SIM card na to, ay itong cellphone na to, napalitan na to ng LCD. Kaya lang nabasa. Yung LCD pa rin yung unang-unang bumigay sa kanya. Pero i-check pa rin natin yung ngayon, pagka binuksan nyo dito, sapagkat itong fingerprint niya, andito yung flex cable. Ngayon kapag ganyan, ingat kayo dahil pag napunit yung flex niya, hindi nagagana yung fingerprint. Ayan. Iangat nyo lang yan, pinaka-cover niya. Tapos, iangat nyo to. Ayan, para matanggal nyo. Ngayon, magtatanggal tayo ng battery, kaya tatanggalin natin yung kanyang back cover sapagkat mag-aangat tayo ng LCD. Yung flex ng LCD natin nasa ilalim ng battery. Ayan. Kaya obligadong tanggalin natin yung cover ng ating board. Ayan, natanggal na natin yung mga tornilyo. I-check lang natin. Tapos, iangat nyo siya. Ito.
Check lang natin lahat yung tornilyo bago natin iangat yung cover. Ayan mga kabutingting, iangat natin. Ayan. Tabi lang natin. Ngayon, ito yung sa battery. Una nyo iangat yan lagi. Ayan. Pagka magtatanggal tayo ng battery, iangat na natin yan. Baka sumabit dito eh. Ayan. Ngayon, ganitong pagtanggal ng battery. Ayan. Ipitin nyo lang siyang ganyan, tapos hilahin nyo. Ayan o. Madali na siyang tanggalin kasi bali na gawa na ito eh. Palitan na rin ng LCD. Yan, iangat nyo lang siya. Tapos ito yung flex cable ng LCD natin. Iangat nyo na rin yan. Tapos dito. Ngayon ito, i-hot air natin para madali natin tanggalin yung kanyang LCD. Ayan, initan natin. Paikot yung iinitan nyo para lumambot yung ating adhesive. Medyo ingat lang kayo rito sapagkat merong camera. Iwasan nyo lang siya. Ayan. Mararamdaman nyo naman eh kapag ka mainit na siya. Ngayon kapag ka tatanggalin nyo na, gamit kayo ng curve. Ayan o. Ayan. Pang sikwat. Ayan. Pisahan nyo rin sa gilid. Bali, pa ganyan. Paikot. Ayan. Tapos pagdating dito, ingat kayo para hindi sumama yung speaker cover natin. Ayan. Yun. Try natin na itulak. Umangat na siya. Ayan o. Ayan, pakikita ko sa inyo na nabasa siya talaga. Sapagkat may mga puti-puti siya rito naiwan. Ayan o. Ayan. Yan yung puti-puti na yan o. Yan ang palatandaan na ayan. Nabasa. Parang asin na natuyo. Ayan o. Okay. Ngayon, lilinisin natin to bago natin i-trial yung ating bagong LCD. Ayan, linisin lang natin paikot.
Para pagka inilapat natin yung panibagong LCD natin, hindi siya nakaangat. Ayan, oh. Kailangan matanggal natin yan eh. Yung ginamit niyong pandikit. Ngayon kapag nalinis nyo siya, medyo brasin nyo lang para matanggal siya yung pinaka-alikabok. Ayan o. Ayan. Tapos itatrial na natin yung ating bagong LCD. Ito yung binili natin. Ayan. Ito yung luma. Ayan. Kailangan parehas siya. Ngayon itatrial natin bago natin siya i-fix. Ayan. Kabit natin yung kanyang ribbon. Ngayon isunod natin yung battery. Iayos lang natin. Ayan. Ito. Hindi pa ito nakapix ha. Yan. Para lang mai-try natin. Kabit natin yan. Tapos i-on natin. Ayan o. Tignan nyo, bumukas na siya. Ito yung water damage. Bali, LCD yung papalitan natin. Hintayin lang natin. Ayan mga kabutingting, okay na oh. Ngayon kapag kaganyang bago yung LCD nyo, kukuha kayo ng isang application, kahit na anong application dyan. Pero madalas, yan yung, pwede yan yung dial. Igalaw nyo ganon. Kapag ka gumagalaw siya lahat, ayan oh, napapansin nyo. Ibig sabihin, good yung LCD natin. Kailangan kasi yung paikot na yan, buong LCD, ayan oh, eh gumagana para hindi siya mag-ghost touch. Ayan oh, hindi siya nadidelay. Ayan. Pagka ganyan, pwede na nating idikit. Kaya off natin at i-fix na natin yung cellphone. Kaya mga kabutingting, dikitan natin mula dito. Ayan. Paikot. Ayan. Meron naman siyang pinaka-guide eh, para lumapat yung ating LCD. Ayan. Paikot yan.
Didikitan natin ng adhesive para hindi umangat yung ating LCD. Kaya pagka naikutan nyo, ilalapat nyo na yung LCD. Ayan, naikutan na natin. Ilapat na natin mga kabutingting yung ating LCD. Ayos natin mabuti yan. Para, yan. Yan, oh. Tapos itulak nyo siya ng pababa. Yan. Tapos pataas ulit para lumapat sa kaliwa. Yan, sa kanan. Saka nyo siya iaayos dito. Yan. Ngayon kapag ka na-fix nyo na, ibabalik nyo na yung battery sapagkat bubuuin na natin. Lalagyan natin siya ng clamp. Ayos natin. Tapos sunod natin yung kanyang battery. Yan. Kabit natin yung sa power. Tapos balik na natin yung kanyang board cover. Ayan. Babalik na rin natin yung kanyang tornilyo para at babalik na natin lahat bago natin lagyan ng clamp at patutuyuin natin siya ng kalahating oras. Kabit natin. Ngayon, naitornilyo na natin, isusunod natin yung kanyang fingerprint. Ayan. Huwag niyong kakalimutan yan para magamit niya yung kanyang fingerprint. Ayan. Tapos ilalagay natin yung kanyang lock. Tapos tornilyo. Yan. Sunod natin yung cover. Ayan. Yan, maririnig niyo naman eh. Pag nag-lock na yan eh, tutunog siya eh. Ayan o. Kalahating oras mga kabutingting, lalagyan natin siya ng clamp. At patutuyuin natin.
Hintayin natin yung kalahating oras. Ayan mga kabutingting, kalahating oras. Tanggalin natin para maituro ko naman sa inyo kung paano lilinisin yung gilid. Dahil may mga sobrang adhesive to eh. Ayan o. Dito, ganyan, gamit yung kamay. Ganyan lang. Para lang matanggal yung dikit. Ngayon, nalinis na natin, i-on natin para masigurado nating okay na yung ginawa natin. Password. Ayan mga kabutingting, okay na oh. Ayan. Ayan oh. Okay na yung ginawa natin. Magagamit na nung may-ari.